Juan 1:1, sa simula ay salita o berbo. Ang ating Panginoong Hesukristo sa simula bilang isang berbo ay nasa isip na ng ating Panginoong Diyos. Ano ba ang katumbas ng berbo? Ayon sa isang pari na si Ginoong Juan Trinidad sa kanyang salin, Bagong Tipang Katoliko, 1:1:1, footnote, berbo. At ang anak ay tinawag niyang isang uri ng banaag na kaisipan na nagmumula sa Ama. Ang berbo ay hindi likas na kalagayan. Kaya sa simula, hindi pa umiiral ang ating Panginoong Kristo. Hindi pa siya existido. Nasa isip pa lamang siya ng ating Panginoong Diyos. Ang nasa isip ng Diyos ay kalaunan pinangako ng Diyos. Ayon sa Roma 1:2 hanggang 3, na kanyang ipinangako ng una sa pamamagitan ng kanyang mga apostol sa mga banal na kasulatan tungkol sa kanyang anak na ipinanganak sa binhi ni David ayon sa laman. Ang ipinangako ng Diyos ay natupad, Juan 1:14, at naging tao ang berbo. Yun na nga ang ating Panginoong Kristo. Tao ang kalikasan. Saka pa lang umiral ang ating Panginoong Hesukristo.